So ayun na nga mga pre, no, bigyan po natin ito ng reaksyon itong uh, uh, kumbaga si Magalong talaga eh parang uh, nilaglag niya, no? Nilaglag niya yung sarili niya. Siya mismo yung nagbuking sa sarili niya. Nagkaroon tuloy ng idea yung taong bayan. Mhm. Ayan ah. Baguio City Mayor Benjamin Magalong asserted that the awarding of the renovation and parking area project at the Baguio Athletic Bowl to a Discaya-owned construction firm was legal. Okay? So, Magalong says Saint Gerard's Baguio contract was legally awarded. Mm-hmm. So, anong ibig, ano pong ibig sabihin nito, uh, Mayor Magalong? Uh, meron ka bang koneksyon dito sa mga Discaya? Ha? May koneksyon ka po ba? Kasi nakakapagtaka uh, eh, di ba? O, ang, ang mga Discaya ngayon, ginigisa po sa, sa Senado, sa Kongreso, di ba? Tapos, uh, may statement po si Magalong na ganito. Ano pong ibig sabihin nun? Mm-hmm. Ipinush mo eh. Di ba? Sinabi mo hindi. Di ba? Kumbaga, uh, ang construction, kumbaga ang uh, Saint Gerard uh, Construction, hindi naman po makakapasok dyan uh, sa lugar na yan kung hindi po alam ng mayor. O di ba dapat mayor nakakaalam yan? So, may connection. Di ba? May connection kasi mga pre, ito ah, basahin po natin yung mga comments dito. O, comments po ng mga, uh, kumbaga, nagmamahal po sa ating bansa. Ayan. Hmm. Basahin po natin. Oh. So, matagal na kayong magkakilala at nagkausap ng mga Discaya. O, yan po yung komento ng uh, ni Ronaldo Canoy Suarez. O, parang ano ito eh, parang uh, siguro nagtatanong. <laughs> Diba? Aha! Meron na conflict of interest. Is he really going to make the truth come out or uh, bury it? Magalong medyo malabo ka pala nandyan. Uh, malabo ka pala nandyan. So, alam mo ito si Magalong talaga. Siya yung, siya kuno yung mahilig mag-imbestiga. Pero siya din mismo yung, uh, kumbaga, parang naaamoy natin. Kumbaga, naaamoy natin yung baho, no? Parang may baho, di ba?
Oo. Okay naman, yan ang issue, yung ghost project at sub, uh, substandard. Okay. So, ito si Magalong mga pre, kaya nga, sa last video ko, napanood nyo naman yon, merong isang babae doon na, kumbaga, merong boyfriend na mayor. Oo, andun yung mga bags ng babae na yon, mamahalin po talaga. Bakit hindi po kaya yon imbestigahan ni Magalong? Bakit po na namimili siya ngayon ng uh, iniimbestigahan? Nakakaduda naman yon. Ganun pala, pwede pala tayong uh, mamili. Kaya, eh, eh, eto magtatanong ako, kilala mo ba? May kilala ka ba, Magalong, na isang babae na merong boyfriend na mayor? Hindi, tanong ko lang naman, baka meron. Ah. Eh, malay mo nga naman, malay mo nga naman kung meron. Oh, di ba? Eh sana uh, imbestigahan na po ni Magalong yan, Mayor Magalong. Kasi ako sa mga sa mga ginagawa ni Magalong ngayon, nagpapabangon na lang to ng pangalan. Sa totoo lang. Oo. Kunyari, kunyari na lang yan. Diba? So, eto mga pre, no, um, bigyan po natin ng reaksyon itong kay Pangulong Bongbong Marcos. Asan na ba yun? Okay, eto po, ito. Hmm. Yan po. Basahin ko po sa inyo, ah. Inihahayag ng Association of General and Flag Officers or tinatawag na A G F O kasama ang iba, iba pang organisasyon, uh, organi- organisasyon ang kanilang suporta kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at kanyang mga hakbang kontra korupsyon sa ating isang meeting, meeting, okay? Ngayong araw. Si P B B M ngayong nangunguna eh, sa, para ma-, ma-, mabisto yung mga kurakot, 'di ba? Yung mga hudas sa ating gobyerno, mga traidor, 'di ba? Yung mga nagpapasarap lang sa pera ng taong bayan. Si P B B M po ang nangunguna diyan. Tapos aatakihin pa nitong matandang, sino nga ito? Singson. Diba? Abay, galit na galit kay Pangulo, hindi lang napagbigyan ng Pangulo, eh, galit na galit na kung ano-ano na sinabi. Diba? Oo, alam nyo, a-, alam nyo ngayon, yung mga, ah, mga nasa Ilocos, galit na galit po dyan kay Chavit Singson. Diba? Oo. Eh, dapat sana, eh, ginagawa na ng Pangulo yung tama eh. Pero, nakakaduda. Bakit ganyan yung reaksyon ni Singson, Chavit? Meron bang nasagasaan si P B B M na malaki? Kaya nagsasalita ngayon si Chavit Singson? Tanong ko lang.
Meron ba? Kasi simula po nung pinangunahan ni P B B M, yung sabi nga ni P B B M, may mananagot dito, di ba? Then yun na nga, nagtuloy-tuloy na. Yung patungkol sa flood control. Tapos maraming mga pangalan yung nadawit. Ang tanong ko ngayon, meron po bang nasagasaan si P B B M na ikinagalit ngayon ni Chavit Singson? Alam ko si Chavit Singson medyo galit na kay P B B M noon pa lang. Pero mas lumala ngayon eh. Ang tanong ko, meron po bang na- nasagasaan si P B B M na malaking tao na tae sa panangin ng mga Pilipino? Kaya galit na galit po ngayon si Chavit kay P B B M. Meron ba? Ano sa tingin nyo? Paki-comment nyo nga po para mabasa ko naman. Okay? Kasi ako'y nagtatanong kung meron ba. Diba? O, ito pa. Nakipagpulong din ang Pangulo sa mga miyembro ng A G F O upang talakayin ang mga usapin kaugnay ng militar, kabilang ang A F P, modernization at ang panukalang salary standardization para sa military at uniform personnel. So, ito na, no? So, i-upgrade po. Mag-upgrade po tayo, okay? Na mag-upgrade po tayo dyan sa A F P. Okay? And then yung, yung salary, kailangan sakto. Hindi bitin. Diba? So, yun po yung, yung gustong gawin ng ating Pangulo. Bukod po sa susolusyonan niya or papanagutin yung mga kurakot, eh, susolusyon, susolusyonan din po yung uh, uh, patungkol sa militar or Armed Forces of the Philippines. Diba? Yung sahod, kailangan talaga eh, tama. Tapos, uh, yung modernization po ng Armed Forces of the Philippines. Diba? So, napakaganda po ng layunin ng ating mahal na Pangulo. Talagang, uh, yan ba yung tatawagin yung kurakot? Kaya ang daming ginagawa, puro trabaho, trabaho, trabaho. Ha, kaya halata na po, halata na po si, ano, si Chavit Singson. Ang gusto niyang iluklok sa pwesto si Sara Lustay Duterte talaga. Oo, yun yung gusto niyang iluklok sa pwesto. Diba? Bubo? Bu, yung bubong vice president, yan yung ano, iluluklok mo. Tama po ba yun? Diba? Tama po ba yun? Eh wala nang ang ginawa kundi mag-travel vlogger na lang. At travel, travel lang. Travel dito, travel doon, travel dito, travel doon. Oh. Tapos ang laki-laki ng gastos ng gobyerno sa pa-travel-travel niya. Milyon! Bakit? Hindi lang naman po sarili niya yung tumatravel eh. O may mga staff pa yan, may mga security pa yan. O, kaya alam nyo, nagsasayang po tayo ng pera. O, parang yung, yung, yung tax na binabayad po ng mga uh, Pilipino, nasayang po dahil lang dito kay Sara Duterte.
Grabe talaga. Nasayang po talaga. Talagang masasabi ko, simula nung nabuhay ako sa mundong ito, ngayon pa lang po ako nakakita ng pinakawalang, pinakawalang silbing Vice President. Oh, ngayon pa lang po talaga. Ngayon ko pa lang nakita ang pinakawalang silbing Vice President. Wala po talagang silbi. Walang pakinabang. Hindi po makikinabang ang taong bayan dyan sa kanyang mga ginagawa. Pa-travel-travel. O, si Zaldy Co. Si Zaldy Co. Nagpunta lang ng Amerika, eh, sinita na ni Sara. Kulang na lang siguro sabihin ni Sara na, uy, dapat ako lang nagta-travel, ikaw hindi. Oh. Again, wala akong dinedefend na kahit sino. Okay? Doon lang tayo sa tama. Kasi karapatan naman po ni Zaldy Co siguro na magbiyahe. Hindi naman siguro nagbibiyahe si Zaldy Co ng sa isang buwan tatlo. Wala naman ganun. At walang batas na bawal mong i-hold yung tao na huwag palabasin. Ikaw nga, Sara Duterte, pinapabayaan ka lang ng Pangulo. Si Zaldy Co isang, isang beses lang nagpunta ng Amerika, eh, sinita mo na. Hindi mo tiningnan yung sarili mo, mas nakakahiya ka. Nakakahiya ka. Mahiya ka sa balat mo. Ay, nako. Uh, baka humaba pa tayo dyan. Ayan, next topic na po tayo mga pre. Bigyan po natin ito ng reaksyon. Uh, lalo ako nang gigigil eh. Papahabain ko pa. No? Yung puso natin kailangan nating ingatan. Ha? <laughs> Oh, ito na. <clears throat> Saan na ba yun? Ito po. Oh, Curly Discaya says no direct transactions with Speaker Romualdez and Zaldy Co. Oh, ito ha. Kasi ito, nanumpa itong mga to, hindi pwede magsinungaling to. Okay? So, pa- panoorin po natin to.
Uh, Mister Chair, uh, magandang umaga po sa inyo lahat. Ako po si Pacifico Discaya, uh, owner po ng Saint Gerard Construction. Uh, gusto ko lang, ang opening statement ko lang po ay gusto ko lang pong linawin base po dun sa uh, sworn statement ko po sa Senate po. Kasi marami pong tumatawag sa akin na uh, kung ako po ba daw ay may direktang transaction kay Zaldy Co at saka kay Speaker. Gusto ko pong linawin sa kanila na wala po akong direktang transaction. Hindi po ako nagkaroon ng anumang klaseng transaction sa kanila. Lahat lang po ng mga sinabi ko po para makumpleto po ang aking makumpleto po ang aking sworn statement, ay kaya nabanggit po ang mga pangalan na yon dahil yun po ang madalas na sinasabi ng mga kausap ko po ng politiko. Na
So, so <coughs> excuse me. So, ayon dito kay uh, Curly, uh, wala na po si- silang uh, direct transaction dito kay uh, Zaldy Co at dito kay uh, uh, Speaker Martin Romualdez. Wala daw po. Pero yung iba, ipinipilit na meron. Yung ebidensya kasi yung magsasabi dyan. May ebidensya ba kayo na meron talaga? Diba? Galit lang kayo, kaya ganyan kayo. Galit lang kayo. Na sinasabi niyo meron. Pero ang tanong, meron ba? May ebidensya ba? Eh sabi na nga ni ano eh. Sabi na nga ni Curly, di ba? O eto ngayon. Kasi kung si Curly nagsisinungaling, alam naman po natin na uh, ang mga senador or mga kongresista, ay, hindi ko alam kung sa Senado tong hearing na to or sa Kongreso. Pero ito, ito lang yon, ibig ko sabihin. Alam naman po natin, ang mga senador may hawak na papel, ebidensya. Kapag nagsinungaling ka dyan, yari ka. Diba? Pero kapag nagsabi ka ng totoo, walang problema. Kasi kung dito pa lang nagsisinungaling po si Curly Discaya, babarahin na yan eh. Babarahin na yan. Kasi may, may hawak silang record eh. Pero bakit po hindi binara? Dahil nagsasabi ng ano, totoo, di ba? Pero kapag nagsinungaling ka po dyan, yari ka talaga. O katulad noon, itong Discaya parang, uh, kumbaga nagsinungaling sila, eh, ito si Curly. Okay, Curly Discaya nagsinungaling. Anong nangyari po? Eh, kinulong siya. Diba? Kinulong. Kasi ang sabi niya may heart problem daw yung kanyang magnanakaw na misis. Oo. Eh, hindi tumugma dun sa ano, sa pinadalang letter po ng misis. Hindi tumugma. So, doon pa lang, kasinungalingan na yon. Kasi nga may hawak sila ebidensya. Diba? So, ang ginawa, kinulong, kinulong siya. Kulong ang inabot. Pero dito, dito po, mukhang hinayaan lang naman siya eh. Diba? Hinayaan lang naman. So, anong ibig sabihin? Ay, sasabi po ng totoo. Diba? O, tuloy po natin.
binabanggit nila na kailangan ibigay mo na kaagad yung obligasyon kasi pinakukuha na ni Zaldy Co at saka ni Speaker. Ganun po lagi ang madalas nilang sinasabi or yung sa ibang salita para malinis pakinggan, ah, pinakukuha na ng taas yung ganito. So, ah, marami pong pagkakataon sa mga nabanggit ko na madalas po nilang gamitin po ang pangalan po ni Zaldy Co at saka ni Speaker. Kaya nga po,
Eh, ang masasabi ko sa inyo, baka pa nga, etong si Magalong, At mga Discaya yung may, kum, uh, may, may uh, kumbaga, communication. May contact. Diba? May direct, uh, na, kumbaga, baka may nagmi-meeting pa yan sa isang lugar. Kasi nga, sa, sa, binigyan natin ng reaction kanina, si Magalong po, kumbaga, eto, babasahin ko po sa inyo ah. Asan na ba yun? Hmm. Uh, para klaro tayo ah. Kasi alam ko siguro, yung may mga nanonood kasi sa atin na fino-forward-forward nila eh. Kaya hindi nila na, na ano. Oh. Iginiit ni Baguio City, uh, Baguio City Mayor Benjamin Magalong na legal ang paggawad ng renovation at parking area project sa Baguio Athletic Bowl sa isang construction firm na pag-aari ng Discaya. So, yun yung sinasabi ko sa inyo. 'Di ba? Na, na maaari na ang mga Discaya ay may connection kay Magalong. Pero dito, sa video na ito, idininay po na wala silang direct contact kay, kay Speaker Martin Romualdez, kay Zaldy Co. Wala. So, bakit niyo pa ipipilit yan? Kupal na lang kayo kung ipipilit niyo pa.
Ah, ako po ay ah, ah, gusto ko iparating din kay Speaker Zaldy Co na baka po nagagamit lang po ng mga politikong ito ang inyo pong pangalan. Kumbaga, para makakuha o ano po mga klaseng bagay. Pero wala po akong lit- ah, direct na unawa or capaci- capacity na masabi na talagang kay Speaker po napupunta yon o kay Zaldy Co.
Oh.
Kundi yun lang po ang mga binabanggit ng mga politikong nakakausap ko.
Oh, yun na. O, binabanggit lang ng mga politikong nakakausap, pero walang direct. Diba? Walang direct. Pero yun yung binabanggit. Hmm. Sinong paniniwalaan natin? Siyempre yung nandyan, yung nagsasalita. Kasi sabi ko nga, kung mali po siya, babarahin po yan ng mga kongresista natin, ng mga senador natin. Hoy, nagsisinungaling ka. Ano yung itong record na hawak namin? O, ito na, ito, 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 ito. Di ba? Ganun po. O, kung nanonood kayo sa Congress at sa Senado, ganun naman yung ginagawa nila, di ba? Tinitesting ka muna nila kung ito ba'y magsasabi ng totoo o hindi.
Para daw po kay Zaldy Co at Speaker. Kaya sa akin po, mas
Yung isa kain ng kain ng saging. Oh.
po kay Speaker at saka kay Zaldy Co na wala po akong direktang transaction sa inyo. Ito po ang mga naririnig ko lang po ng mga salita mula po sa mga politiko na namumuwersa at namimilit na minamadali na po yung obligasyon dahil dadalhin daw po sa inyo. Yun po ang reason. Pero transaction sa kanila, wala po.
Ayun.
Thank you po, Your Honor.
Yan, yan po ang opening statement nyo.
Ah, ye- yes po. Kasi yan po ang kadalasang tinatanong ng iba pong mga kaibigan lang din po.
At yung kinaklarify nyo po kanina would pertain din sa
Oh, nasa ano pala sila, nasa kongreso pala.
mga sinabi mo dito sa sinumpaang salaysay na sinubmit ninyo sa Senado. Ito po yon.
Yes po.
Ito po yon. Ito po ba yon?
Opo, kasi lumalabas po na sinasabi nila na ako daw ay nakadirektang transaction ko si Speaker at saka si Zaldy Co, which is wala naman po talaga. Ang nandito po na
Ayan na, paulit-ulit yan ha. Ulit-ulit, wala talaga.
nakasulat sa akin pong salaysay ay naririnig ko po na madalas pong sinasabi at pinagyayabang ng politiko na ibibigay po sa kay Speaker daw uh, o di kaya kay Zaldy Co yung obligasyon na hinihingi nila.
So ang clarify nyo lang po sa amin ngayon is yung sinasabi mong no personal knowledge o wala kang diretsong transaction or access.
Access. Yes po.
And when you say access, physical access, personal access, nakausap, naka-meeting, nakausap, no,
Yes po.
Oh, ayan yun.
in person.
Yes po. Opo.
Yun po ang kina-clarify.
Oh, so, so, so sinasabing wala, walang, walang uh, video call, walang, walang messages, walang personal, walang meeting. So, lahat yun, eh, dinideny. Okay? Pero dito kay Magalong, hmm, mukhang uh, may something. Diba? Mukhang uh, may alam po. May alam si Magalong na, kasi siya mismo yung uh, umamin eh. Diba? Siya mismo yung nagsabi, binasa ko sa inyo kanina. So, ano sa tingin nyo? Dapat sigurong imbestigahan dito si Magalong. Diba? Oh, wag, wag po tayong uh, magpapa, ano dyan, uto. Kunyari pa siya. Kukunyari. Diba? Mahirap po ang pagkatiwalaan yung mga taong magaling magkunyari. Ito'y opin- opinion ko lang naman. Diba? Opinion ko lang naman. Kasi kung si Magalong sana walang pinipiling i- iniimbestigahan, edi walang problema. Eh, namimili po kasi. Oo. Namimili. So, dyan pa lang, wala na, yari na. Diba? So, yun lang muna yung ating reaction dito sa ating video ngayon mga pre. Pero syempre, bago po tayo magtapos sa ating video ngayon, and kung bago pa lang dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe para naman maging updated ka sa lahat ng mga uploads natin. And syempre mga pre ha, meron tayong TikTok, may Facebook po tayo, sana po inyong suportahan. And syempre mga pre, and ha, uh, yung mga bagong subscribers dyan, ako maraming salamat po sa mga nag-subscribe sa atin. And syempre, yan, kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na ngayon. Kung hindi, oo. <laughs> And maraming salamat po. Ingat po kayo lahat.